Ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na.
Putang ina. Puta, may jowa na ha.
May dancer sa taas!
Hindi kilala.
Tambol, tambol.
<laughs> Yan, uta.
Ako'y nag-iisa, sino ang iibig?
Tambol, tambol, tambol.
Tana, report kayo ngayon.
Ikaw sana.
Tama na ite!
<laughs> Malupit!
Tama na ite!
Wala na, wala na, wala na.
Ilang oras na yan, ah?
Pagkakataon para ba
Patayo kay Elias, titirahin ni Elias yan.
Wala, wala, wala.
<laughs>
panahon, may lang kayong
Dito na natin, lapag natin pre, para ano.
labi nyo'y naglakad, ang inyong mga matay
Mga matay nagtatanong
Nag-aalam ka.
nagtatanong at nangangarap.
Macho na siya, macho na siya.
bakit
Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y malaya pa at hindi ngayon ang
kilala
Gitara na yun pre ah.
puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa?
isa,
Sino ang iibigin?
Pre, mahirap talaga pag di ka nagalmusal.
ikaw sana.
Bakit ba hindi ka nakilala ng
Ano?
Hindi ka nagalmusal.
ako'y malaya pa at hindi
Wala katapusan yan.
Tayo na, oh, wala na yung araw.
may kapiling na?
Bay, may gin doon, bay. Dala ka bukas.
Pero, ay, sayang may gin ako isa doon sa bahay.
Ah, dala ka bukas.
Kami nung ano, madami pa dahil, ala, hanggang 2:00 kantahan, sayawan. Pati nga sayaw ng Igorot, nasasayaw namin eh.
Sasayaw na rin.
O, yung mga sitsiwit, dayang-dayang, ano, talagang
Na, oh, dito. May ano dito, no? Ikaw lang ang tao.
Pero yan, puro okay yan eh.
May Junkies pala yun.
Partner, eh, talagang hindi babasta. Eh, nagtitis na, nadali pa eh. <laughs> Kung sa manok, panglabang, panglabang.
Hindi mo mapapatigil yan.
Pre, wag mo muna, meron pa!
Puta, pati yung hinukay gustong pisunin.
Nagtitis na nga, nagaganon pa, hindi ba bawal yun? Oh!
Hindi, hindi rin pinaparan yan eh.